Yan, pakita mo nga yung ano, yung lupot mo. Ayan, yung ordinary lang po na basahan yan. Ayan, yung siguro yung mga sirang damit, yung mga napaglumaan, ganyan. Ayan, so pwede po yan. Pwede rin yung foam, ano. Ayan. So yan. Oh, dahan-dahan mo ipakita. Ayan, lalagay niya po dyan, tapos yan. Sige, sige lang. Ayan, sige lang. Okay na. Ayan, diretso po yan. Tutulak niya yan dun sa dulo. Tutulak niya po yung tubig papunta dun sa dulo. Dahil doon po sa dulo, meron naman pong butas yung waterer doon. Yung butas na yon, yun po yung magsisilbing outlet ng tubig. Doon po siya lalabas. Babagsak po siya doon sa lupa. Papunta sa drainage. Ayan. So, ganyan po, itutulak po niya. Dahan-dahan niyang itutulak. Dahil kapag binilisan niya, mababasa po yung feeds natin doon sa baba. Ngayon naman po, kapag sobrang mahaba yung water through natin, ang technique po dyan is hatiin. Doon muna siya mag-start sa gitna para mag-flush muna yung tubig doon from gitna hanggang doon sa dulo. And then kapag nag-flush na, babalikan niya ulit dito sa unahan para itulak ulit. So, ganun po yung mga technique. Iba-iba yung technique. Ayan, or ihinto mo muna. Ayan, para ngayon, binalikan niya yung isa kanina. Ayan. Ganyan lang po. Ayan, tapos kapag